Paano kung ang baha ay hindi lang dulot ng ulan, kundi ng kasakiman? Paano kung ang dagat ay may tinatagong lihim na hindi kayang lunurin ng panahon? Paano kung ang sumpa ay dumating sa anyo ng isang babae mula sa kailaliman? Sa isang bansang sanay sa baha ng pangako at pagkadismaya, may isang anak na nabubuhay sa nakaw na yaman ang haharap sa sariling unos. At sa kanyang pagtakas, sasalubungin siya ng nilalang na matagal nang naghihintay sa karagatan. Ang lahat ng pangalan, karakter, at ilang pangyayari sa kwentong ito ay pawang kathang isip lamang. Bagaman may mga eksenang hango o batay sa mga kasalukuyang isyu sa Pilipinas, ito'y isang malikhaing akda at hindi tuwirang paglalarawan ng aktwal na pangyayari o personalidad. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Clarice at ang Magindara. Baha ng kasakiman. Dagat ng paghihiganti. Sa Metro Manila at mga karatig lugar, ang baha ay hindi na bago. Kahit ambon lang, agad nagiging ilog ang mga kalsada. Ang mga bata'y pinapasan ng magulang. Ang mga estudyante ay naglalakad na nakataas ang pantalon. At ang mga manggagawa ay pilit umuuwi kahit nangangamoy estero na ang damit. Araw-araw, milyon-milyon ang nagbabayad ng buwis. Umaasang may kahihinatnan ang sakripisyo. Ngunit sa tuwing bumubuhos ang ulan, hungkag ang pangakong flood control. Sa syudad, tila baga ang ulan ay laging katumbas ng pagkalubog. At dito sumisiklab ang tanong. Nasaan ang perang inilalaan para sa proyektong pangbaha? Nasaan ang ipinangakong solusyon sa delubyo? Habang ang karaniwang Pilipino ay lumulusong sa baha at nakikipagsiksikan sa footbridge, may ilang hindi man lang nababasa ang sapatos. Isa sa kanila ay si Clarice Vergara, isang TikTok influencer na kinahuhumalingan ng libo-libong followers dahil sa kanyang marangyang pamumuhay. Sa kanyang mga video, nagbubukas siya ng ilang kahon ng designer bags at sapatos. Nagta-travel vlog sakay ng private jet.
At nagsushowcase ng mga eksklusibong kainan na hindi maaabot ng ordinaryo. Ngunit ang tunay na pinagmumulan ng kanyang yaman, ang kanyang ama, si Engineer Rodrigo Vergara. Malaking kontraktor ng mga flood control project ng gobyerno. Kasalukuyang laman ng balita dahil sa mga proyektong bitin, kanal na hindi natapos, at pondong hindi matunton. Para kay Clarice, wala itong halaga. Para sa kanya, ang ama ay walang hanggang source ng pera. At sa harap ng kamera, masaya niyang ipinapakita ito. Hindi alintana na sa kabilang panig ng screen, milyon-milyon ang basang-basa at nagdurusa sa baha. Hindi nagtagal, nagsimulang magbago ang ihip ng hangin para kay Clarice. Ang mga dati niyang followers na pumupuri sa kanyang aesthetic feed ay biglang naging libo-libong basher. Isang araw, kasabay ng malakas na ulan na nagdulot muli ng pagbaha sa Metro Manila, nag-upload siya ng video. Nakaupo sa private jet. Hawak ang mamahaling bag. Habang natatawa sa caption na, "Rainy season na naman guys. Buti na lang may jet si Papa. No commute ever." Sa halip na papuri, pumutok ang mga masasamang komento gaya na lamang ng, "Sana all may tatay na magnanakaw ng pondo ng flood control. Ambon lang, lumulubog bahay namin. Samantalang ikaw, naglalaro sa yaman na galing sa amin. Unlimited na pera. Buwis naming pawis at dugo." Mabilis ang pag-viral. May parody videos kung saan pinapakita siya at ang mga kaibigan na nakasakay sa bangka habang pumipili ng designer bags. Unang gabi, tinawanan lang niya. Pangalawa, sumubok siyang sagutin. "Wala akong kinalaman sa trabaho ni Papa. Content lang po ito." Ngunit lalo pang dumami ang masasakit na salita. May nagbanta. May nag-utos ng boycott.
At may mga nagprotesta pa sa tapat ng kanilang bahay. Hindi na kinaya ni Clarice ang pambabatikos. Hindi siya makatulog. Hindi makakain. At sa bawat pag-refresh ng phone, pakiramdam niya ay nilulunod siya ng galit ng tao. Kinabukasan, nagpasya siyang umalis. Tumawag siya ng driver. Pinuno ang sasakyan ng designer luggage. At mahina niyang sabi, "Dalhin mo ako sa villa kung saan walang nakakakilala sa akin." Tahimik ang biyahe. Sa labas ng bintana, kita niya ang mga baryong halos hindi makabangon sa baha. Sa malamig na loob ng kotse, ramdam niya ang bigat ng hangin at ang kutob na ang pagtakas na ito ay hindi lamang paglayo, kundi simula ng isang bagay na hindi niya pa maipaliwanag. Malayo na ang inilakbay ng sasakyan nina Clarice mula sa magulong kalsada ng Maynila bago siya nakarating sa isang pribadong villa sa baybayin ng Sorsogon. Isang lugar na halos hindi niya narinig noon. Maliban sa kwento ng ama na minsan itong pinuntahan sa isang inspection trip, kung saan biglaan ding binili ang villa. Pagdating niya, sinalubong siya ng malamig na hangin at ng tanawin ng dagat na tila walang hanggan. Nakatayo ang villa sa tuktok ng bangin. Moderno ang disenyo. Malalaking bintana. Infinity pool na halos magdugtong sa dagat. At mga sofa na mas mahal pa sa buwanang kita ng karaniwang tao. Finally! Peace! Bulong ni Clarice habang inihahain ng caretaker ang malamig na inumin. Mula sa balkonahe, sinilip niya ang dagat. Tahimik at payapa. Ngunit kakaiba ang bugso ng alon. Tila mas mataas kaysa karaniwan. "Normal lang yan, ma'am. Malalim kasi rito," paliwanag ng caretaker. Ngunit hindi pa rin mawala ang pakiramdam ni Clarice na may ibang dahilan. Kinagabihan, habang nakatanaw sa buwan, pinakiramdaman niya ang himig ng mga alon. Isang awit na hindi niya maipaliwanag. Para bang may tinatawag.
Sa unang pagkakataon, hindi pera o social media ang nasa isip niya, kundi ang mahiwagang katahimikan ng dagat na tila may lihim na gustong ipahayag. Isang gabi, habang nakahiga siya sa kama, may narinig siyang kakaibang tunog. Hindi ito ingay ng alon na nakasanayan niya, kundi isang awit. Malambing, mahaba, at tila galing sa ilalim ng tubig. Napabangon siya. "What the hell was that?" bulong niya sa sarili. Lumabas siya sa balkonahe. Maliwanag ang buwan. At ang dagat ay kumikislap na parang kumot ng pilak. Ngunit ang kanta ay patuloy. Parang tinatawag siya. Minsan ay mahina. Minsan ay malakas. At may mga sandaling parang mismong pangalan niya ang binibigkas ng alon. "Clarice! Clarice!" Namilog ang kanyang mga mata. Impossible. Siguro, epekto lang ng stress. Ngunit hindi iyon ilusyon. Nang sumilip siya sa infinity pool na halos magdugtong sa dagat, nakita niya ang mga anino sa ilalim ng tubig. Mahahaba, kumikilos, parang mga kamay na dahan-dahang umaahon. Napatakbo siya pabalik sa loob ng kwarto. Mabilis na isinara ang sliding door. Nanginginig ang kanyang mga kamay. "Hindi totoo. Imahinasyon lamang ito," paulit-ulit niyang sabi. Ngunit pagkatalikod niya, naroon muli ang kanta. Mas malapit. Mas malinaw. Ang boses ay malamig. Puno ng lungkot at paghati. Na para bang may nilalang na matagal nang naghihintay sa ilalim ng dagat. Kinabukasan, sinabi niya ito sa caretaker. "Narinig mo ba kagabi? May umaawit. Parang babae pero nasa dagat." Ngumiti lang ang matandang caretaker. Pilit na iwas ang tingin. "Huwag niyo na lang pansinin, ma'am. Dito sa amin, may mga bagay na mas mabuting hindi na alamin."
Mas lalo siyang kinilabutan. Kung ordinaryong alon lang iyon, bakit ganito ang reaksyon ng mga tao rito? Sa sumunod na gabi, muli niyang narinig ang awit. At sa gabing iyon, unang pumasok sa isip niya ang tanong na hindi niya kailanman naisip dati. Bakit nga ba siya pinili ng dagat? Muli niyang narinig ang awit ng dagat. Ngunit ngayong gabi ay mas malakas. Mas mariin. Na para bang wala na siyang pagpipilian kundi sundin ito. Lumabas si Clarice sa balkonahe, naglakad pababa hanggang sa makarating sa dalampasigan. At doon niya nakita ang alon na biglang nagbuka. Lumilikha ng liwanag na tila galing sa ilalim ng karagatan. Unti-unting umangat mula sa tubig ang isang nilalang na kalahating babae. Kalahating isda. Ang balat ay kasing kinang ng perlas. At ang mga matay singlalim ng kailaliman ng dagat. Sa wakas, malamig ngunit malinaw ang tinig nito. Nagpakita ka rin. Napalunok si Clarice, nanginginig ang boses. Sino ka? Ano ka? Ngumiti ang nilalang. Sa ngiting iyon, gumapang ang takot sa buong katawan ni Clarice. Monster! Sigaw ni Clarice, halos mabasag ang boses. Isa kang halimaw. Sa isang iglap, nagdilim ang ekspresyon ng Magindara. Kumislot ang alon. Tila may bagyong umuusbong mula sa kanyang katawan. Halimaw. Mariing sagot nito. At ano naman ang itatawag ko sa inyo? Ano ang tawag sa pamilya mong kumain ng buwis ng mga tao? Na nagpatayo ng mga proyektong gumuho sa ulan? Ilan ang nalunod sa baha dahil sa kasakiman ng iyong ama? Ilan ang batang nawala dahil sa kawalan ng tirahan at kalsadang hindi natapos? Napalunok si Clarice, nagtataka kung bakit parang kilala siya ng Magindara. Paanong? Tanging salitang nabigkas niya. Paano kita nakilala? Alam ko lahat dahil ang daloy ng tubig ay hindi natatapos. Ang lahat ay konektado.
Natatakot man. Pinilit ni Clarice depensahan ang sarili. "Hindi ko kasalanan iyon. Wala kaming kinalaman doon." Umalingawngaw ang tawa ng Magindara. "Hindi. Habang kumakain kayo sa gintong mesa at bumibili ng gamit na kasing halaga ng ospital, iniinom ninyo ang dugo ng taong araw-araw lumulusong sa baha. At ngayon sasabihin mong wala kang kinalaman. Anong kaibahan niyo sa amin?" Nanlilisik ang kanyang mga mata. At lumapit pa siya sa dalaga. "Ang mga aswang pumapatay para mabuhay. Pumapatay kami dahil kailangan naming kumain. Ilan lang. Pero kayo?" Bumigat ang tinig ng Magindara. Tila umuugong sa bawat hampas ng alon. "Kayo'y pumapatay dahil gusto niyo ng higit pa sa kailangan. Kayo'y pumapatay dahil hindi sapat ang isang mansyon. Hindi sapat ang isang sasakyan. Hindi sapat ang isang kung anuman na meron kayo." Napaluhod si Clarice sa unang pagkakataon. Wala siyang sagot. Wala siyang depensa. Nakatitig ang Magindara sa kanya. At ang huling sinabi nito ay bumulong sa hangin. Malamig at mabigat. "Kung halimaw ako, Clarice, ano ka?" At sa gabing iyon, hindi ang alon ang tunay na banta, kundi ang salamin ng kanyang sariling kasalanan na ibinalik ng dagat. Umugong ang hangin at nagsimulang mag-alon ang dagat na para bang nagdangalit na halimaw. Sa balkonahe, halos malunod si Clarice sa takot habang papalapit ang Magindara. Ang ngipin nitong matalim at ang mga kukoy kasing haba ng sundang. "Ngayon," sabi ng Magindara. Tinig na puno ng galit. "Panahon na para matikman mo ang paghuhusga ng dagat." Sumigaw si Clarice. Umaatras hanggang halos madapa. "Huwag! Hindi ako." Ngunit bago pa niya matapos, lumusong ang nilalang. Handang wasakin siya. Bigla, isang matinis na sigaw ang pumunit sa gabi.
Mula sa dilim, tumalon ang caretaker. Tangan ng isang itak na kumikislap sa ilalim ng buwan. Bago pa dumikit ang matalim na kuko ng Magindara kay Clarice, humarang siya at buong lakas na inihampas ang itak. Umalingawngaw ang tunog ng bakal na tila binasbasan ng kalikasan. Sumambulat ang dugo ng Magindara nang sugatan ito sa balikat. Ang dagat ay tila umungol sa sakit. At ang hangin ay nagdilim. Umalingawngaw ang tinig ng Magindara. "Hindi mo ako mapapatay, antingero." Tumingin siya kay Clarice. Halos mabaon ang titig sa kanyang kaluluwa. "Hinding-hindi ka makakatakas. Ang bawat luha na pumatak at buhay na nawala ng dahil sa iyo at iyong ama ay parang lason na kakalat sa iyong katawan at habang buhay na sa iyo ay magpapahirap. Dumagundong ang alon. Hahabulin ka ng dagat sa bawat hakbang. Sa bawat pag-ulan, maririnig mo ang aking tinig. Sa bawat pagbaha, makikita mo ang aking mga mata. Hinding-hindi magkakaroon ng katahimikan. Ikaw ay tatakbong habang buhay mula sa mga multong nilikha niyo." At sa isang iglap, lumubog ang Magindara pabalik sa kailaliman. Iniwan ang paligid na puno ng katahimikan at pangamba. Naiyak si Clarice. Hawak ang sariling dibdib. Hindi siya tinamaan ng kuko ng Magindara. Ngunit ang mga salita nito ay mas matalim pa sa sugat. Sa unang pagkakataon, naintindihan niya ang bigat ng dugo sa kanilang pangalan. At alam niyang kahit anong pagtakas ay walang saysay. Lumapit ang caretaker. Nanginginig pa rin ang mga kamay. Ang itak ay basang-basa sa dugo ng nilalang. "Anak, ligtas ka na." Ngunit tumingin si Clarice sa dagat. At sa ilalim ng buwan, nakikita pa rin niya ang mga matang nag-aabang. Parang nagsimula na ang sumpa sa kanya. Nabalot siya ng takot.
Pakiramdam niya buong paligid ay nais siyang patayin. Parang unti-unting nawawala ang kanyang katinuan. Sa bawat hampas ng alon ay tila may tinig siyang naririnig. Sa bawat patak ng ulan ay parang tinatawag siya pabalik sa dilim. Alam niyang hindi na siya kailanman magiging malaya. Dahil ang agos ng buhay ay marahang dumadaloy at hindi nagmamadali. Ngunit kailanman ay hindi rin nakakalimot. Patuloy itong umiikot. At sa oras na hindi mo inaasahan, babalik itong tulad ng along biglang sumasalpok sa dalampasigan. Magbibigay ito ng biyaya. Ngunit laging may kapalit. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.